Good morning, good morning guys. Today's video guys, ipe-flex ko lang yung dalawang aking alagang pusa. Mga naglalaro po sila ngayon. Anong ginagawa mo dyan? Ah? Anong ginagawa mo dyan, Yachi? Diyan ka lang? Guys, nahanap ko si Kenma. Wala. Teka. Uy, <laughs> anong gawa mo dyan? Ah, anong gawa mo dyan, Kenma? Yachi! Andito si Kenma, oh. May naamoy na daga yan siguro guys sa drainage. So, ayan. Oh. Oh. Isa, isa. Oh, nawala na si Kenma. Ito na si Yachi. Lusot. Ah! Ikaw ang pumalit. Hey, ano ba yan? Ah, dadalhin na kita sa palengke. Oh, ayan. May tinitingnan sila sa taas. Oh, tinitingnan nila kung paano sila lalabas yan, guys. Wala. Ano? Ano? Labas na. O sige, papaalam na ako. Yachi! Guys, bye-bye na po.